Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Mula sa ordinaryong pamilya na naging kapitan ang matapang na nilabanan ang katiwalian at bulok na sistema ng kanilang bayan. Ang uusbong at makikilala sa bayan ng Lumban. Ang katapangan nito na ipinaglaban ang tama ang naging mitya ng kanyang buhay at naging simula ng dekadekadang reto mula sa kanyang pamilya laban sa dalawang maimpluwensyang angkan ng mga Samonte at pamilya Ablao. Siya si Andres Manambit. Dahil sa kanya ay binansagan ang kanilang angkan na lahi ng matatapang. Kilalang kilala ang pamilya Samonte sa kanilang kayamanan at impluwensya. Sila ang mga nagmamay-ari ng mga negosyo at may mataas na antas ng edukasyon. Samantalang ang pamilya Ablao naman ay hawak ang kapangyarihan sa politika na pinamunuan ni Bruno Ablao. Sa kabilang dako, naroon si Andres Manambit, isang simpleng tao mula sa may talang uno na may matibay na prinsipyo at malasakit sa kanyang komunidad. Bagaman siya ay walang yaman, siya ay naging lokal na bayani at kapitan na hindi kailanman tinanggap ang suhol ng mga makapangyarihan. Nagsimula ang sigalot ng labanan ni Manambit ang mga iligal na nagtotroso sa kanilang lugar. Isinusulong ang kanyang adhikain para sa kapakanan ng kanyang bayan. Sa kabila ng mga banta at tangkang suhulan, pinanatili niya ang kanyang katapatan. Ngunit hindi nagtagal, ang kanyang mga prinsipyo ay nagbigay daan sa madugong hidwaan sa pagitan ng kanilang pamilya at ng mga Samonte. Isang insidente ang nagpasiklab pa sa tensyon. Isang granadang inihagis sa kanilang sasakyan, nagdulot ng sugat kay Andres at nagresulta sa pagkamatay ng pamilya ni Benjamin Lakbay, ang kanilang driver. Sa maliit na bayan ng Lumban sa Laguna, sumibol ang kwento ng tinaguriang angkan ng matatapang. Dekada 60 pa lamang ay kilala na sa lugar ang pamilya Samonte bilang pamilya na may impluwensya sa kadahilanang isa sila sa pinakamayamang angkan sa lugar na iyon at sila rin ay nagmamay-ari ng mga negosyo sa bayan nila, pati na rin sa lungsod ng Maynila. Bukod pa rito, matataas din ang antas ng kanilang pinag-aralan, kaya naman sila ang nagpapatakbo ng mga konstruksyon, mga bangko at iba pang mahahalagang establishmento sa kanilang lugar. Sa kabilang banda, sinasabi namang sobrang dikit ang pamilya ng mga Samonte at pamilya Ablao.
Bagaman hindi matukoy kung may direktang nag-uugnay sa dalawang pamilya, nakilala silang sanggandikit. Ang pamilya Samonte na maimpluwensya dahil sa yaman nila at ang pamilya Ablao na maimpluwensya rin dahil sa hawak nila ang politika sa kanilang lugar. Sinasabing noon ay alkalde ng bayan si Bruno Ablao habang ang mga Samonte ang parte ng mga sanggunian niya. Mula kina Ruben Samonte na isang inhinyero na namamahala sa lugar ng mga kontrata ng proyekto sa bayan at si Simon Samonte na isang abogado at namamahala sa mga usapin legal ng bayan nila. Isa pang kasapi ng pamilya Samonte naman ang sinasabing doktor na nagmamay-ari ng lokal na bangko at si Hector Samonte sa konstruksyon naman ang negosyo. Sa kabilang banda, mula sa maliit na baryo ng Maytalang Uno, simpleng naninirahan ang pamilya ni Andres Manambit at ang kanyang mga anak. Simple ang kanilang pamumuhay at maliban dito, wala silang maipagmamalaki pagdating sa pamilya ng Samonte at mga Ablao. Mapayapa silang namumuhay at salat man sila sa pamumuhay, maituturing na sagana naman sa prinsipyo si Andres Manambit at namumuhay silang matulungin sa mga tao at may isang salita. Sa ganitong pamamaraan niya binubuhay ang kanilang pamilya. Bukod dito, naging takbuhan din siya ng mga nangangailangan, dahilan kung bakit siya ay naging lokal na bayani sa kanilang baryo. Hindi rin nagtagal ay naging isa siyang kapitan kung saan pinamunuan niya ang kanilang baryo ng buong puso at tapang. Tinutulungan niya ang mga nangangailangan at nilalabanan niya ang mga masasama. Ang kanilang pagiging tapat sa serbisyo ay minsan ang sinubok nang makalaban niya ang mga iligal na nagtotroso sa kanilang lugar. Hindi niya pinahihintulutan ang mga ito na magsagawa ng operasyon sa kanilang lugar, kahit paman kabilang ang mga nangunguna rito sa mga maimpluwensyang tao sa kanilang bayan. Maraming beses na rin tinangkang suhulan si Manambit, ngunit hindi niya tinatanggap ang mga iyon dahil para sa kanya ay hindi niya pinalaki ang kanyang mga anak na sagana sa mga prinsipyo para lamang magpabayad sa mga taong naghahangad para lamang sa pansariling kapakanan ng mga ito. Dahil dito, naging maliit sa kanya ang mga kalabang ito dahil hindi nila makuha ang simpatya ni Manambit. Sa kabilang banda, naging sikat naman siya sa karamihan. Tinanggap siyang presidente ng mga asosasyon ng mga kapitan ng bawat barangay sa bayan ng Lumban dahil sa siya umano ang kinakikitaan na may paninindigan upang ipaglaban ang tama at katotohanan. May pagkakataon na mayroong humingi ng tulong sa kanya at pinayagan niya ang mga ito na tumira sa lugar na para sa kanya ay pagmamay-ari ng gobyerno. Ngunit ang desisyong iyon ni Manambit ay ikinagalit ng mga Samonte sa kadahilanang ang lugar na umanong iyon ay inaangkin din ng pamilyang Samonte bilang kanilang pagmamay-ari. Hinahanapan din umano ng mga Samonte ng papel o titulo si Manambit, ngunit wala itong maipakita at ang tanging pinanghahawakan nito ay ang katotohanan na gobyerno ang may-ari ng lugar na iyon. Hindi siya pumayag na paalisin ang mga tao kahit paman nasa pangalan ng mga Samonte nakapangalan ang titulo ng lupa. Dahil dito, nagsimula ang dekadekadang pagdanak ng dugo sa kanilang lugar. Humanap ng paraan ang mga Samonte upang mawala sa landas nila ang taong sa palagay nila ay humahadlang sa mga plano nila. Sa kabilang banda, walang kamalay-malay si Andres Manambit na target na pala siya ng mga taong kanyang nasagasaan dahil na rin sa prinsipyo na kanyang ipinaglalaban. Taong 1976, habang si Andres ay nakasakay sa kanyang owner-type jeep kasama si Benjamin Lakbay at mag-ina nito habang binabagtas nila ang daan pauwi sa kanilang bahay, ay hinagisan sila ng granada, dahilan kung bakit si Benjamin pati na rin si Andres ay naging sugatan. Sa kasamaang palad, ang pamilya ni Lakbay ay nasawi. Ayon sa mga taong nakasaksi, si Hector Samonte at ang mga kasama nito ang siyang naghagis umano ng granada. Pagka-recover sa tangkang pagpaslang, ang mga anak ni Andres ay nais na gumanti sa kung anuman ang ginawa sa kanilang pamilya. Bagaman ligtas ang ama nilang si Andres, nasawi naman ang pamilya ni Lakbay na kanilang driver na sinasabing malapit din sa kanilang pamilya. Nais man nilang gawin ang paghihiganti, hindi sila pinahintulutan ni Andres. Hindi lingid sa kaalaman ng mga anak ni Andres, nilakad na niya iyon ng palihim at niyari na niya ang mga ito, maliban kay Hector Samonte. Ika-16 ng Disyembre taong 1977, isang sesyon ang naganap sa loob ng isang kantina na nasa tapat lamang ng munisipyo na pinamumunuan ni Bruno Ablao at ang mga sanggunian, kabilang na ang pamilya Samonte. Sinasabing nasa kaparehong lugar lamang din ang mga kapisanan ng bayan na pinamumunuan ni Andres Manambit. Habang nagaganap ang pagpupulong ay kumakain sila at sa kalagitnaan ng meeting ay dumating si Mario Ablao na kapatid ni Bruno Ablao. Tumayo ito sa may pintuan at doon ay nagpalingalinga na tila mayroong hinahanap. Nang mapadpad ang tingin ni Mario sa kapatid nitong si Bruno at sa mga Samonte, isang tingin ang tila naging hudyat sa pagkakaroon ng sunod-sunod na putok ng baril sa lugar. Nagdapaan ng mga tao sa pagkakagulat. Nakita nila ang isang gunman na mabilis na lumabas sa kantina at pinaputukan nila ito. Ngunit tumakbo ito sa likod ng paaralan na noong mga sandaling iyon ay maraming mga bata, dahilan kung bakit hindi na nakapagpaputok pa ang mga constabulary. Dahil dito, agad na nakatakas si Bruno Ablao patungo sa kagubatan ng Caliraya. Sa loob ng kantina, nang huminto na ang putok ng baril, tumambad ang wala ng buhay na katawan ni Andres Manambit na tadtad ng bala. Habang dinidinig naman ang kaso, nawalan din ng buhay ang piskal na may hawak nito ng pagbabarilin ito habang ito ay nasa sasakyan kasama ang anak nito. Ang pagkawala ng piskal ay sinasabing pagkamatay rin ng kaso ni Andres Manambit. Kaya naman pinagbabawalan man ni Andres na gumawa ng masama ang mga anak nito, walang magawa ang mga ito kundi ang lumaban dahil ama na umano nila ang tila nawalan ng hustisya. Wala mang nangyaring paglilitis, batid nila na ang mga salarin. Pinaslang ng magkakapatid na Jimmy at Tony si Dr. Samonte. Malinis ang naging trabaho. Matapos nito, pinagbabaril naman ni Hector Samonte at ng mga kasama nito ang nanay nila Jimmy at Tony na naging dahilan kung bakit mas tumindi ang galit ng mga Manambit. Ika-29 ng Agosto taong 1978, ika-7 ng gabi, habang sakay ng motorsiklo sina Hector Samonte at Reynaldo, sinundan ito ng magkapatid na Manambit. Ginitgit nila ang motorsiklo at pinagbabaril. Nang sumemplang ang motorsiklo, magkahiwalay na tumilapon ang dalawang nakasakay dito. Agad na nawala ng buhay si Reynaldo, habang si Hector naman ay nag-aagaw buhay at nadala pa sa ospital. Nagpatuloy ang gantihan na naging dahilan kung bakit madami ang nalagas sa mga pamilya nila, kabilang na ang magulang at mga kapatid na babae ng bawat angkan. Sa kabilang banda, ang mga pangunahing sospek sa pamilya Samonte ay napaslang sa kamay ng magkapatid na Jimmy at Tony Manambit. Ang pamilya Ablao naman ay nawala na rin matapos mapaslang ni Bruno Ablao. Si Mario Ablao naman ay nagawa pang manungkulan sa kanilang bayan, ngunit matapos nito ay napaslang din siya. Tadtad dito ng bala at halos hindi na makilala. Sa kabilang banda, ang magkakapatid na Manambit ay nasangkot sa iligal na sindikato at droga hanggang sa matagpuan si Jimmy Manambit na wala ng buhay sa inuupahan nitong bahay sa Barangay Concepcion sa Lumban. Tumagal ng halos ilang dekada ang away sa pagitan ng mga angkan na nagwakas lamang ng maubos na sila. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Kung ano ang kinuha ay siya ring magiging kabayaran. Ganyan ang nangyari sa kanilang angkan, dahilan kung bakit naubos ang kani-kanilang pamilya. So ngayon, alam mo na ha.